Sa datos ng Laguna Lake Development Authority o L L D A, umabot na sa twelve point five one meters ang average water level ng Laguna de Bay kaninang alas diyes ng umaga. Lagpas na ito sa critical high level na twelve point five zero meters. Ayon sa L L D A, dulot ito ng malalakas na pag-ulan mula sa Southwest Monsoon, Tropical Storm Dante at Typhoon Emong. Babala ng ahensya, inaasahang ang pagbaha sa mga baybaying barangay at mababang lugar sa paligid ng lawa. Kahit humina na ang ulan, maaaring abutin pa ng ilang buwan bago bumalik sa normal ang level ng tubig. Sa Calamba, Laguna, may naitalang pagguho ng lupa sa kahabaan ng Barangay Lecheria. Sa kabila nito, wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Naglagay na ng early warning devices ang Traffic Management Division at pinayuhan ng mga motorista na umiwas sa lugar. Samantala, sa Laurel, Batangas, buwis buhay ang naging libing ng isang yumaong residente dahil gumuho na ang tulay sa lugar noong pang nakaraang taon sa kasagsagan ng Bagyong Kristine na hanggang ngayon ay hindi pa rin naiaayos. Itinawid ng mga residente sa rumaragasang tubig sa spillway ang kabaong mula sa Barangay Poblasyon papuntang Bugaan upang ito'y mailibing. Panawagan ng mga residente sa pamahalaan, gawa ng paraan ng daanan dahil lubhang delikado ang kanilang daanan papunta sa kanilang bayan. Bernard Dadis, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.